Umpisa na naman tayo mga kasabong ng uh, manok. Ayan, bali sampung ano yan, sampung inahin. Sampu yan sila. Hindi kasama yung mga bata pa. Ito yung mga basal. Sampu yan sila. Mahigit pa. Dalawang lalaki lang yung tinali. Yung bulik at uh, binabae. Maganda kasi mag uh, palahi pag yung manok nakakawala lang. Hindi sila pilit ba? Hindi sila pilit, so maganda yung sisiw ng manok. Hindi rin sila stress kasi kapag ka nagpalahi ka sa ganon, sa loob, stress yung manok. Kumbaga napipilit sila ng uh, kastahan ng lalaki. So kung nakakawala sila, ano lang sila, yung hindi sila stress. Pag gusto lang nila magpaupo, upuan ng lalaki, yon, magkakaroon ng uh, magandang sisiw yung manok. At sakto rin sa timbang yung itlog ng manok. Yung kailangan kasi yung manok kahit mababa. Yung iba kasing farm, ano mga idol eh, ah, gusto nila sakto yung height, malaki yung babae. Ah, kasi para yung anak daw noon maganda din, matatangkad. So hindi hindi natin, iba naman yung diskarte nila, iba naman dito sa amin. Sa amin mga idol, ano, itlog. Kahit maliit yung inahin, kasi hindi na magkaparehas mga idol eh. Meron kasi yung ida, ibang inahin na kahit sakto sa vitamins, sakto sa pagkain, mm, bansot ba? Parang maliit yung bituka, kaya ma, ma, ma-reject, nire-reject. Yung iba nire-reject, pero halos sa mga nire-reject yun yung mga magagandang pumapalo, magandang mga lahi, ganun. Ang binabasya namin dito mga idol, itlog. Kailangan mga itlog forty-five centimeters pataas ang bigat nun. Uh, yun yung ano, maganda. Wag lang bumaba doon sa forty. Yun. Maliit talaga yun. Kahit yung itlog maliit, basta yung bigat niya, sakto sa bigat, ayun, maganda din yun mga idol. No? Ito naman siya eh, mga dito sa amin mga winning line. Kung kayo nagmamanok sa mga maliliit na backyard tulad ko, ayun. Ah, makikita mong manok. Sa akin kasi mga post ko kasi hindi ako nagtutok sa uh, pagbablog doon dito sa manok talaga pasabong. Sa akin kung ano lang mahagip ng video ko, yun lang pinupost ko. Oh. Pero sa ngayon, itong area na to, dati na tong maraming manok dito, napopost ko na to. Tsaka yung tatay niyan, napost ko na rin yan. Umabot din ata ng Nag-viral din yun eh. Kaso lang na-strict kasi yung dati kong Facebook page, yung Truck Driver of P H sa akin yun. So, pag na-strict kasi yung Facebook mo, nawawala yung mga ano, nagiging, nagiging mawala yung post mo kusang dinidelete ng ano, Facebook. Oh. Kaya umpisa na naman kami mga idol. Sana may matutunan kayo sa pag, sa mga pinagsasabi ko. Eh kung ano diskarte nyo sa inyo nagmamanok, comment nyo na lang dyan. At sasagutin natin.